Usap-usapan sa social media ang larawang ibinahagi ni Mariel Padilla, kung saan naging viral ito dahil sa mga puna ng mga netizens. Maraming mga netizens ang hindi nagustuhan ang ginawa ng asawa ng senador na si Robin Padilla kung saan ipinakita nito ang pagpapagluta habang nasa opisina ng senador. Pagbabahagi ni Mariel ay mayroon siyang appointment ng pagpapagluta, ngunit ay malilate na siya, kung kaya ay ginawa na lamang ito sa opisina ng kanyang asawa. Anya, "Drip anywhere is our motto. I had an appointment. But I was going to be late, so I had it done in my husband's office." Hindi rin daw siya maaaring magmintis sa pagpapagluta dahil sa umano'y benepisyo nito sa katawan. Dagdag pa niya, "It really helps in so many ways. Collagen production, whitening, energy, metabolism, immunity, and so much more. So convenient and really effective. Magaling talaga." Hindi ito pinalampas ng mga netizens sa anila'y maling gawin ni Mariel na pagpapagluta sa Senado at ang pagbabahagi pa nito sa social media. Ani ng ilan sa nagkomento, "Ilugar mo naman. Kung alam mong malilate ka pala, reschedule mo, di naman siguro kakulangan sa'yo ang isang araw na extension sa paggugluta drip. Medyo wrong place, siguro baka need respect to the place, medyo mali. Wala naman problema kung ilang beses pa siya magpagluta drip. Ang mali lang is sa Senate office niya ginawa knowing na one of the senators asawa niya. Wag na siya mag-expect na walang magagalit sa ginawa niya." Sa ngayon ay burado na ang naging post na ito ni Mariel matapos ang pambabatikos na natanggap sa mga netizens. Hiningi naman ang reaksyon ni Robin Padilla hinggil sa viral post ng kanyang asawang si Mariel ng Inquirer, kung saan natawa na lamang ang senador na naging issue ang ibinahaging larawan ng kanyang asawa. Aniya ay nakakatawa ang issue at humingi ito ng paumanhin kung mayroon mang masamang nakita ang publiko. Saad ni Senator Robin Padilla, "Nakakatawa naman po ang political issue na yan. Nakakatawa naman po ang issue na yan. My goodness. Kung may nakita po silang masama sa larawan na yan, paumanhin po." Ilang netizens naman ang nagtanggol kay Mariel. Anila, "Lahat na lang ginawa ng issue ng iba, hello, magpakabisi kayo sa kanya-kanya ginagawa everyday. Ang daming basher sa Pilipinas talaga, kung judgment lang pag-uusapan, number one. Di ba pwede manahimik na lang at tumingin? Di yung magsalita pa ng hindi maganda sa kapwa?"